Gutom ka, di ba?
Oo, nagugutom
O, kumain. Saan ito? Ito ba, sa alam mo to? At mga subscriber natin, mga supporter natin sa ating YouTube channel. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga OFW sir, shoutout po sa lalo-lalo mga OFW ng Seaman po. Oh, sir, so shoutout po sa lahat ng mga binibigay mo sa aking mga kunting blessing. So ayan nyo sir, hindi pa natin. So antay lang. So lahat po yung na hindi nagpabanggit sa pangalan ng mga sa from Canada, no? Sa mga OFW na mga from Canada, mga kapwa natin sa vlogger. So shout out po sa inyo sa mga sa Saudi. Kapwa natin vlogger, marami sa ating mga vlogger sa ibang bansa. So from Jeddah, so Saudi Arabia, so OFW. Oh, shout out po sa inyo. Good morning, good morning po. So maraming salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. So pupunta naman tayo sa Carmen Planas mga guys para mag-update tayo sa mga iba't ibang mga presyuhan doon sa mga kung ano-ano ng mga paninda doon sa Buraotan, sa Carmen Planas, sa may Divisoria para i-update ko kayo. Po naman tayo dito, pakuha to, mga good morning po sa inyo lahat. Oh, good morning po nga. So dito tayo sa ano. Oh, so dito tayo ano mga guys, oh. Ito tayo guys, oh. Ito hinahanap natin eh. Ayun, shout out po sa ano ba siya daw mga guys, oh. So nagtitinda siya ng ano. Yan.
Kwenta lang. Kwenta lang, walis na mo.
Ito magkano to?
100 po.
Yun, 100 to mga guys, oh. 100. Ikaw?
Khobuntin. Yan. 100 lang to. Stainless o ano? Yan, 100.
Ano? Concert po yan, tay.
Meron tayo naman dito ng
Ay, na ilaw.
wall clock mga guys. Itong wall clock natin magkano? 100 din.
Magkano?
Ay ba? Bumibigay na ba?
Bigay na.
Disconnected.
Oh,
Connected.
O yan, magkano?
100. 100 to mga guys.
100.
Kunin mo yun, oh. Wala ka pa dun, oh. So 100 to mga guys, oh.
Wow!
Yan, 100.
Tay, magkano dito?
100 din.
100 din.
So dito na ito mga salamin tayo naman sa Honda Click. Oh.
Sa mga naghahanap nito, concert ang tatak, 2.5 siya guys.
Top 5. So negotiable pa ng top 5 po, madam?
May bawas pa ba yon?
Negotiable, may bawas pa? Plus price?
Baka tuto.
Toto.
2.2. 2.2 guys sa Bluetooth speaker na yan.
Yan, so mga about ng mga speaker, Bluetooth speaker, no? So naghanap ka ng mga Bluetooth.
Ano, ano, no?
Pagka pinilit ako, pwede na dos.
Uy, pag nabigla daw at pinilit daw si ma'am, oh. Dos na lang.
<laughs>
<laughs> Pag pinilit, ah.
Alam, lagi mo pag nakukunan ta. Okay na ba sa mukha mo?
Oh, pwedeng kunan yan, pwede, pwede.
Kasi maganda ganyan kasi mga komedi ka rin eh. Yan. Oh, lagi yung komedi ito eh.
Oh, di ba, sir, no?
Lagi na update na ito. Ako matini yung boses nito.
Lat yan nun, ha?
<laughs> Gugulatin para bibigyan 1.5.
2,000 kagad ang presyo.
Ayan, sa mga about na mga...
Ako naman ay mapagpatawad na tao.
Oh, yan.
O, yan!
So madam, magkano na mga presyo to? Ito naman. 250 mga guys. So ito pag ano, 250.
Kung ang Diyos nagpapatawad ng buo, ako kalapit.
250 ito mga guys, 250.
Tama yun, tama.
Ito po, yung kalambo na may bar, may ano.
Ibutin.
250 din.
Oh, yan, mga about na 250 lang mga ito, bawas na. Gugulatin na lang din siya, gugulatin siya.
Kailangan pala guys, pag pumunta kayo dito, gulatin nyo si ma'am.
Oh.
Tignan natin.
Ito, gulatin mo lang to ha, bibigay ang presyo niyan.
Bawak na. Ayun, di ba?
Ayan. Oh, doon tayo. Oh, di ba? Okay, salamat. So mga guys, nandito tayo. Siyempre, pumunta ka rito sa ano, pag ginutom ka dito sa Carmen Planas, dito lang sa mga itlogan ni boss.
Dalawa na lang natitira. Oh. Oo, tama yan, oh.
Dito lang.
Dito ba tayo Oh, nagugutom ka rin.
Katulad niyan, nagutom ka, di ba? O, kumain ka rito.
Oh, dito tayo kakain.
Ayun.
Dalawa na lang sticker nyo na nandiyan. Oh, dalawa lang kami.
Dito.
Dalawa.
O, sticker bro. Hawak mo nga. Mayroon pa ba kaya ako?
Tingnan mo.
O, yan si boss. Saan bang galing yan, boss? O, Tony Vlog, boss. O, Marikina. Okay, salamat po boss sa support ha.
Lagi nga daw niya tayong pinapanood eh.
Okay, si boss ha. Shout out from Marikina, no?
Shout out yan.
Yan, dito. Medyo ginutom muna kami si Khobuntin Vlog, so merienda muna tayo.
Yan. Oh, yun oh. Ano boss?
Saan yan?
Kain muna tayo. Isang kwek-kwek. Sa amin na to.
Saka ano, sir?
Yung sa amin, babayaran mo. Uy.
Wait, sorry, sorry.
<laughs> Joke lang.
Fresh po isa pito 20. O yan.
Yan, dito.
Pagkakain tayo, guys. Isang piraso? Dito na tayo. May mga kwek-kwek dyan, oh.
Dito. Pag ginutom ka, no?
Saka halo-halo, may hotdog, may fishball doon. May mga egg.
Okay.
Ayan. Dito tayo, guys, ha.
So, dito naman tayo sa mga pangmasa, mga presyuhan dito sa about sa mga kusina, mga guys. So, nandito naman tayo.
Oh.
So, dito, for example, ito mga guys, so, magkano to? Ano to, wifi?
Wi-Fi.
Magkano wifi natin?
Wi-Fi.
So, yan, mga 300 pang wifi natin, no?
300.
Sa mga, yan, mga wifi natin.
Convert. Yan, oh.
So, ang kiko ang plancha pa eh.
Plancha, no?
Maabot mo ba?
Yan, 150 na lang yan. 150.
Oh, guys, sa plancha.
Pagkano?
150 po.
150. Oo, 150 plancha.
Plancha, guys, oh. 150 lang dito. Antik na to, ah.
Antik. Mga vintage na, no?
Pero good na good. Oh, vintage na vintage, Tony Vlog.
Yan, mga vintage yan. Mga about sa mga,
Oh, ayusin natin. Yun, oh.
yan, sa mga about ng mga pangkusina, mga ano, ang tawag nito mga guys, yung mga,
Lagayan ng mga sukal.
yun, dun sa mga, yung mga accessory.
No? Kape. Ayan, oh.
Bin blender, 500.
500 po.
500 pa, oh.
Tingnan natin.
Oh, may tawad pa raw.
Wala lang yung pinakaibabaw.
Wala yung ano niya.
Dito mga guys. Ayan, mga
Te, yung coffee maker mo magkano? 500 din sa coffee maker.
5.
Yan, coffee maker, guys, oh. 500 din.
Oh, yun, blender daw.
Oh, blender.
Oh, 500. Sige. Ay, sorry po.
Dito, sir, dito ka, sir, oh.
Oh, ito.
Para hindi mainit. Ano tayo?
So, 3, ano, 500.
500 lang.
So, last price yun, madam, magkano? Yan daw. 450 daw po, sir.
450, boss.
Last price.
Kasi niya, 300 na eh.
Oh, sige. So, mga naghanap ng mga laruan ng mga guys. Ano.
Dami, Tony Vlog.
So, mayroon sa mga, ano dito mga guys. May mga relo.
Di, oras ito, no? 1.8 po. Ay, dala na eh. May, oh, copper. Tony Vlog, mura lang yung mga ano dyan.
Oh. Mga games, laruan.
Vintage na yung mga laruan.
Oh, morning. So, dito tayo sa pwesto ni Boss Botchok, no? Sa mga about na mga paninda rito ni Boss Botchok rito, no? Sa mga karamihan dito, mga vintage na mga guys, sa mga ganitong uri ng mga ano, mga paninda niya rito.
Ang bigat oh.
Kobe.
Magkano plancha nito?
110 lang yan, ha?
Ah, 110.
Ah, 110 lang.
So, Japan yun, mga ganun.
Oh, 110 Japan gawa. Kailangan 110 siya. 110, oh.
110, Tony Vlog.
Oh. So ito, plancha rin to, oh.
110.
Plancha rin to guys, oh.
Oo nga, plancha rin, maliit oh.
Ito kay Butchok, magkano to?
150. 110 din yan.
110 din, kailangan mo ng transformer, no?
110 din daw to. Oh, kailangan transfer plancha.
Oh, liit guys, plancha, cute oh. 110 volt.
110 din, kailangan transfer.
Display na lang po.
So, pang display lang pala to.
150 dun sa maliit, no?
Oh, 150 oh.
Dito, magkano?
300.
200.
300 dito. Pero 110 to guys, kailangan natin ng mga transformer.
110. Ayan mga about. So ito.
Oo, cute oh.
Ito mayroon tayo guys.
Ano po, Nay?
Mga blower.
Yan. Anong ang trabaho nito?
Vacuum.
Vacuum.
Ay, putang na puti ka na.
Vacuum to, Tony Vlog. 110 din.
Ano yan? 12 volts.
12 volts, 220.
12 volt. Magkano binta ito kay Butchok? Boss?
300.
300.
Oh, yun oh.
Vacuum, no?
Oh, vacuum.
Oh, vacuum.
5G, ano?
Ganda oh.
Vacuum, 300.
300 guys.
Kuya.
So mga ito, baka naghanap ka ng mga lumang camera.
Camera. Yan oh. Oh, ganda.
Yan, camera.
Oh, yan.
Itong lumang camera natin, boss, magkano?
600.
600.
600. Oh, yan ah.
Baka nagano koleksyon ka ng mga lumang camera.
Oh, nung eleksyon ka dyan, Tony Vlog, di ba?
Ano ito? Yan, yan, yan. Ano naman yan?
Ano to? Wangwang. Wangwang. Oh, wangwang guys, oh.
Wangwang. Antique na rin yung mga guys, oh.
Magkano yan,
Horn.
Vintage.
boss? Ilaw na kulay asul.
Antik na ito.
Oh, yan.
Kaya magkano dito?
200.
200.
200 guys dito.
So, dami na mapipilian banda ron ba mga guys, oh.
Oh. Oh, dami talaga.
Napaka-solid doon. Mayroon tayong nakita ron sa bandang dulo na yun. So, pupunta tayo doon.
Opo, gumagana yan.
Doon.
Testing natin yan.
Tingnan natin.
Yun, doon tayo sa dulo.
Dami. Tony Vlog. Sa mga cord na mga kailangan nyo dyan, no?
Kaya inom na ang 5C.
Sa mga cord, sa mga computer yan, no?
Napakarami. Oh, dami.
Yan.
May mga lumang ano pa ba yun? Ano yan? Yeah. Ito.
Ah, TV ate.
Monitor.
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 Ganda guys, antik na, no? Kano benta mo? 1.5 guys, Tony Vlog.
So, mayroon tayo rito mga guys, oh. Ito guys. Ito na. Yun, mga ganito mga guys. Baka naghanap ko sa mga ganitong vintage na vintage to. Yan, magkano nga presyohan nito? Sana? Boss, magkano presyohan nito? 2.5 mga guys, oh.
2.5?
Oh, yan. Bakal to, ah.
Oh, 2.5 guys, oh.
Ayan, mga yan ang binabayaran dito, mga vintage ng mga koleksyon ng mga gamit, no?
Tama, Tony Vlog, oh.
Oh, ayan. So, mayroon tayo man dito.
2.5 lang.
Maliban dun dito mga guys, mayroon tayong mga train.
5 dun guys. Yan.
Ito mga train natin, mga bakal to.
Oh, yan
Ito mga train natin, yan ang binabayaran dito ng koleksyon ka ng mga luma.
yung trend sa ano, dito sa may PNR. Tinanggal na kasi yun, Tony Vlog eh.
Tinanggal na.
Oo.
Dinala na rito sa Carmen Planas.
Oh, nandito na siya sa Carmen Planas.
So, pero antiko na to. So, magkano ang presyo to, boss?
Antik na yan.
2,000 to, tingnan mo.
Ito naman.
2,000 na lang yung LRT, train.
Oh, train.
Train.
PNR. Tinanggal na yun eh sa Blooming Trade.
Oh, ilang. Oh, yeah.
Sa lahat ng station, PNR.
2,000 to mga guys. Oh, 2,000.
Dito siya dinala sa Carmen Planas.
So, kung ayaw ka naman dito mga ano, mga lumang gamit mga guys.
Oh, magkano nga ulit dyan?
2,000. So, negotiable pa naman.
2,000. Oh my God, ah.
So, mayroon naman tayo rito.
Oh, yan. Eh, yung ano na yun, bulldozer, nakuha mo na yun eh.
Yan, dito.
Ano?
Nakuha na ba natin?
Oo, na ano na natin yan.
Eh ngayon, ibang araw na to eh.
Oo, ibang araw na to. Oh, ito na ngayon guys.
Ito, naghanap ka naman ng vintage na ano.
Oh.
Loader ba to?
Loader, bulldozer.
Loader, bulldozer.
Oh.
So, magkano bulldozer?
Magkano?
2,000 na. Sino mo?
2,000.
Oh. Kasi paalala lang natin yung mga baguhan pa na ano, hindi pa napapanood sa aming unang video natin. So, update natin.
Ito na yun. Oh, update natin.
Oh, 2,000 lang dito mga guys. Oh, mga vintage na to, bakal to ah.
2,000 guys, oh. Oo, tama.
Yan. So, dito.
Sana niligpit na ni Kuya yung mga ano niyo, oh.
Yan, dito. Dito lang din sa Carmen Planas mga guys. So, yan si ano.
Ito na kayo guys, pumunta na kayo dito.
Good morning po. Shout out po sa ano, sa mga about ng mga vintage dito, karamihan dito kay ano.
Pipila nito kay Kuya Botchok, oh. Kuya Botchok.
Oh. Oh, turo. Sige, dito kayo, palit kayo madam. Oh, madam, dito kayo. Okay. Yan. So, meron tayo rito. Pakuha lang boss ha.
Oh.
Ito boss, alam mo to.
Ayan, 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 ayan. 300, 300, 300. Oh, yun, kay Ito yan.
Oh, 300 kaya ano pala. Bintana 300 oh.
300.
Yan.
Stainless Tony Vlog.
Oo. Mga stainless, bintana, 300 lang mga guys. Yan. So ito, bala ko nang bibili ito. Eh, pang ahit to, no? Magkano bintana ng ahit?
Panggupit.
Oh, 100 na lang to mga guys, oh. Oh, 100 na lang daw. Pambilisan na daw presyo.
Oo, mabilis ang presyo.
So naghanap sa mga presyuhan na lang ni ano, di boss to.
Sanda na lang. Ano pa, Tony Vlog dyan?
Oh, ano pa? Yung mga about mga accessory dyan sa mga ano, kable, mga cellphone, mga mayroon to mga speaker doon mga guys, oh.
Meron, oh.
So hindi natin makuha natin yung ano eh, medyo may kalayuan tayo.
Speaker nyo. Ay, yung mga ganyan na Bluetooth speaker mo.
Ikaw, idampot mo.
Yan. Yan, magkano dito? Ha?
500?
500?
Oh, 50 lang daw.
50.
50.
50, guys. 50, oh.
Oh, 50. Oh, 50 pesos sa ano, speaker Bluetooth yan, oh.
50 pesos lang. Oo.
So ito naman, ito naman.
Oo.
Yan.
Dito, dito. Ito, oh.
Ayan boss, magkano?
Ay, kuya. Magkano yan? Magkano dito? Ay, <laughs> 300.
Magkano?
Okay, kuya.
300.
Shout out sa'yo dyan. Hindi na kita kukunan ba? Ayaw mo. <laughs> Oh, 300.
Ayan, dito. Ayan, dito naman sa mga about mga ano ba guys, dito. Dami tayong mga ano.
Tayo.
Okay. Alright.
LD.
Ano naman yan? Anong trabaho niyan?
Busina.
Busina. So magkano ang presyohan, boss?
Oh, may gumagana to.
150.
150.
150 lang.
Oh, 150.
Negotiable pa 150, no?
Oh,
Ano ba?
50 lang.
50-50 na ito.
50, 50.
50, 50.
50, mali pala yung mga din mo eh. Mga busina, no? Yan.
Oo, 50, 50 na lang to.
Sa mga gamit sa mga motor, no? Sa mga motor, 50, mura na yan, mga guys.
Grabe, oh.
Ito pa, oh.
50.
50.
Sa mga accessories sa mga motor, no?
Oo.
50.
So, bargain na lang, bargain na na.
Mga lahat 50.
Oh, 50-50 na lahat mga accessory dito sa motor.
Grabe.
50 pesos lang.
Parang pinamimigay na to ah.
Parang mamimigay na ng presyuhan.
Pero talagang 50, no?
Oh, yan, mga ganyan mga guys, oh.
Ba?
Oh, mura.
50 lang?
Oh, 50 pesos lang.
50 daw.
Oh, yan, pang busina, saan ka pa? So, pag binili mo sa marketan yan, hindi lang 50 pesos yan.
Di lang. Tony Vlog.
Oh.
50, bossing, 50.
Oh, dito lang sa Carmen Planas, napakasulit.
Good na yan, mga good.
Yan pa, oh, yung ano mo, ay motor yun, oh.
Oh, yan, oh.
Kotse nyo, saksakan. Oh, di ba?
Oh, extension magkano?
Extension.
Sandaan lang yan.
100 daw.
Extension, 100 lang, oh. Saan ka pa?
Saan ka pa?
Dito lang kay boss, napakamura, bagsak presyo.
Oo. Yung binag natin last week, no?
Sa araw ng linggo na to, no? Oh, solid na solid siya. Lahat mga accessories sa motor, 50 pesos lang.
Dito ka na. Punta ka na dito.
Oh. So mayroon sa mga gamit sa mga bike, helmet.
Ayun, oh, may helmet. Helmet.
Oh, mayroon pa dito mga guys, oh.
Oh, carburetor ano, kit, ayan, 50, 50.
Oh, 50, ay, murang-mura, no?
Ano ba to? Mga sticker?
Oh, yung mga gamit.
Carburetor kit.
Yan, 50-50 lang.
50, 50.
Hindi kasama yung bag.
Ayan, pedal change kick, oh, XRM, ano, TMX Rider.
Oh, yun. Sa web natin magkano? Wig ba tawag na?
O wig.
Ito, 40 lang, 50 lang,
Oh, 40 pesos lang.
40 pesos.
50.
Ayun, 50, nabili na si boss, oh.
Pwedeng pang-update, pang ano yun, ah, pang bike ba yun?
Magkano? 50, 150. Oh, 150 lang ang bike, oh. So, murang-mura na dito. So, naghanap ng ano.
Guys, ah.
Oh, 150. Last price, negotiable na yan.
Okay, sorry ma'am, sorry po.
Fix na, fix na. Oh, dito sa 150 lang mga presyohan ng mga helmet, ng mga bike mga guys.
Yan guys, grabe.
Napakamura. So dito naman tayo, dapo naman tayo sa mga bag. Brand new to, brand new ha.
Nyo ah.
Bag natin boss, magkano boss?
Sandaan lang yan.
Oh, 100.
Sandaan, oh.
Oh, saan ka pa? Oh, di ba? Dito lang kay boss sa Carmen Planas, napakamura.
100 lang.
Brand new, brand new, 50 pesos. Oh, saan ka pa?
Yun, oh, di ba?
Oh. Ayan.
Tony Vlog.
Oh, ito pa.
Kay Bong kamo, Bong lang.
Oh, kay Kuya Bong, kay Kuya Bong.
Oh, dito lang sa kay Boss Bong. Ito, mayroon tayo rito, ilaw.
Oh.
Ilaw natin boss, magkano? Ilaw ba?
Oh, ilaw yan.
Speaker.
Ha?
Speaker, no?
Sandaan, pwede. Oh, sandaan na lang yan.
Oh, speaker yun, oh.
Ah, sige, sandaan, dalawa.
Yun, oh.
Ah, dalawa, ay 100, dalawa.
Oh.
Ano to, kasama na to?
Oh,
Oh, kasama ng monitor.
Okay.
Oh, 100 lang yan, boss, oh.
Speaker, kasama na ito.
Speaker. Oh, kasama ng monitor, guys.
100.
Yan, kasama na.
100 lang, isang set.
100, isang seat na.
Grabe.
Speaker, no? Kaya lang, hindi ka marunong ka magkabit yan.
Ah, hindi ako marunong magkabit nito eh.
Ayan, 100 lang.
Pero 100 lang, isang set guys, oh.
Okay, sa mga napakamurang mga presyuhan dito kay Boss Bong.
So, isang set, speaker to.
Oh, dito.
Oh, 100 lang yan, ha.
Okay. Okay. Okay, salamat, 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 boss.
Okay, Bong, thank you dyan.
Salamat. Tropa.
Oh, dito pala.
Ah, si Tropa, anong pagmamalaki natin sa mga customer dyan? Marami. Sa mga about ng mga ano,
Marami, power bank niya unang-una, oh. Tanga power bank, tingnan mo.
power bank to. Yan, dito sa Yan, mga accessory niya sa mga ano about ng mga ano niya mga guys. Gamit sa mga kable, no? Sa mga computer, mayroon siya. Yung mga keyboard. Sa mga keyboard natin magkano?
Ito yung dati mo, yung dati na Magkano
Oh, yung mga ano,
Kinuha ni Kuya.
dyan?
magkano?
50 lang.
50 lang.
Oh, 50 lang.
Oh. Sa mga hard disk na ganito, sa power bank.
Eh, may bagong power bank ah. Magkano?
150 lang ho.
150. Yan, sa mga about mga ano.
Bago yan.
Mga remote mayroon, no?
Tony Vlog, oh. Ano ba to, Ben? Kapote.
Ano yan?
Kapote.
Eh, kapote yan?
Bote ho, sa beer.
Oo.
Sa'yo pa rin. Sa'yo.
Sa, ano ko, chewing ko yan eh.
Magkano?
400.
400 to.
400.
Pero maganda to kasi may reflectorized na to eh.
Mahal po talaga sa TCSI yan.
400 yan guys, sa kapoting yan, 400.
Yan.
Ito naman yung seller.
Ah. Anong trabaho ni boss?
Taga ano?
Taga pang-tip sa mukha.
Sa ano yan eh, yung...
Sa bunganga ng bunganga mo mga sismoso.
Pag chismoso, pwede ba yan?
Pwede yata eh, pang ano eh.
Pwede yan.
Pwede yan, oh. Oh, katulad mo.
Eh, sabay mo na yung uso.
Katulad mo.
Oh, yan. Ayan guys.
<laughs> Oh, may dadaan.
<laughs> Nachismoso tuloy ako. <laughs>
Naubos na yung ano mo ah. Yung mga bininta. Oh, good morning po. Yung mga ginawa mo ah. Wala na?
Oo, naubos na ho yun.